What's up guys, Boss Joms TV nga pala. Itong nakaraang linggo lang guys, 'di ba? Nagtrending nga itong si TitoMars tungkol doon sa mga teacher na ginawa niyang content, 'di ba? So, sa video nga niya na yun guys is maraming mga teacher na parang nainis dito kay TitoMars. So, nabasa ko nga guys sa mga comment section ay marami nga dito nag mass report kay TitoMars. So, isa na rin ako doon guys. Nireport ko na rin to si TitoMars kasi nga nainis din ako sa mga pinagsasabi niya tungkol sa mga teacher. Pero hindi natin alam guys na si TitoMars pala ay merong kamag-anak dito kay Meta. Ngayon-ngayon lang guys is nakareceive ako ng notification galing kay Meta. Tignan mo naman guys yung sinabi ni Meta tungkol dito sa ginawa natin na report kay TitoMars. So sabi nga dito guys, Sir Jomar, thanks for your report. This information help us to reduce the unwanted for you and others. So yun nga. We use a combination of technology and the human reviewers to process report and identity content that goes against our community standard. In this case, we did not remove the content you reported. So ito na nga yun guys. Yung sinasabi niya is yung content nga ni TitoMars, hindi daw niya mariremove dahil nga daw walang nilabag na batas itong si TitoMars doon sa ginawa niyang video guys. So ang sabi nga dito guys, if you think we made a mistake, you can request a review of decision within 180 days. Then ang sabi pa dito guys, if you want to see less or TitoMars on Facebook, you can unfollow or block them. Sabi nga dito, kung ayaw mo makita yung mga ginagawa ni TitoMars, pwede mo siyang i-unfollow o pwede mo siyang i-block. So yun lang ang pwede natin gawin guys. Tapos nung click ko guys itong C option, nakalagay naman dito, yan, pwede mong i-block nga si TitoMars. Then tignan natin guys yung post na yon. Ito, see this post. Yan nga guys, lumabas na nga dito yung nireport ko sa kanya. Ito kasi yung nireport ko nakaraan guys kay TitoMars. So sa madaling salita guys, kung sa atin dito sa Pilipinas guys is meron tayong mga batas, eh syempre pagdating sa ibang bansa or pagdating dito kay Facebook Meta, magkaiba po ang mga batas dyan, di ba? Kumbaga yung mga sinabi ni TitoMars, wala siyang nilabag na community standard na talagang magpapatrigger dito kay Meta. So, sa madaling salita guys, yung mga pinaggagawa natin guys na mass report, report, report dito kay TitoMars ay walang nangyari talaga sa totoo lang. Diba? Kumbaga nasayang lang yung effort natin dito kay TitoMars. So, para sa akin guys, ang magandang gawin dito, kung talagang ayaw nyo na makita si TitoMars, i-unfollow nyo na lang siya guys, tapos i-block nyo na lang din para sure na hindi nyo na makikita, diba? The more kasi guys na pinapanood nyo si TitoMars sa mga ginagawa niyang content na alam mo naman na kasama kayo or maapektuhan kayo sa mga sinasabi niya, Eh, mas lalo lang si TitoMars kumikita ng pera. Yes, alam naman natin yung guys. Yan po kasi yung ano ni TitoMars, yan po yung kanyang diskarte noon pa man, na mahilig siya mang-inis, mang-diss dito sa social media para mas mabilis siyang kumita ng pera, 'di ba? Aminin man natin o hindi, tayo mga Pilipino is medyo may pagka-sensitive talaga tayo. Kung madadawit tayo yung pangalan natin sa mga bagay-bagay na parang hindi naman dapat, eh talagang manunood tayo dyan at magko-comment. Pero all in all guys, si TitoMars lang yung nakikinabang ng mga ginawa natin, di ba? Biro mo, nag-react tayo, nagalit, nag-comment, sinare pa natin, tapos nanood pa tayo ng video niya. So, yung plano ni TitoMars na magkaroon ng engagement sa inyo, eh, natupad ni TitoMars. Kumbaga, tagumpay yung plano ni TitoMars. So, ganoon na lang gawin natin guys. Kung ayaw natin makita si TitoMars, i-unfollow na lang natin para mas sigurado, i-block na lang natin si TitoMars, di ba? Para hindi na tayo mainis dito kay TitoMars. So, hanggang dito na lang muna tayo guys. Salamat sa inyong panonood. Peace out.